Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Shoutout muna ulit sa lahat ng mga ka-D C W team at saka sa lahat ng mga admins ng mga Duterte supporters sa social media at syempre sa lahat ng mga ka-D D S natin sa buong mundo. Happy New Year po sa ating lahat. Ang video na to ay ang New Year's gift ng nagpapagawa sa akin ng mga video na to. Ipapakita ko sa video na to ang anti-yellow garbage oligarchs. At nang di na sila makabalik pa sa gobyerno. Gusto nang isecure ng nagpapagawa sa akin ng mga video na to ang gobyerno natin laban sa mga basurang oposisyon na to. Dahil once na mapasa kanila ulit ang kapangyarihan, new chapter of suffering na naman yun for sure. After EDSA Revolution noong nineteen eighty-six, naghari na ang mga garbage oligarchs na to sa gobyerno ng ating bansa. Sa loob ng tatlumpung taon, di na nagkaroon ng totoong eleksyon. Dahil ang dinadaos talaga natin tuwing botohan ay seleksyon. Seleksyon kung sino ang susunod na ilalagay sa pwesto. Dahil kung sino ang tuta o puppet ng mga garbage oligarchs na to, yun ang sagana sa propaganda gamit ang telebisyon, radyo at pahayagan para siya ang iboto ng mamamayan. At pag di pa rin umubra ang propaganda, dayaan tactics na ang last resort ng mga oligarchs garbage na to. Yun yung dagdag bawas tactics or brown out palit balota magic. Just like election nineteen ninety-two. Pero di raw umubra ang propaganda nila dahil si Madam Miriam Defensor Santiago talaga ang gusto ng mga tao. So anong ginawa ng mga oligarchs? Siyempre, sangkaterbang brownouts daw ang nangyari ng mga panahon na yun. So yun na nga yung dagdag bawas tactics or brownout palit balota magic. After ng bilangan, konti lang ang lamang ni President Ramos kay Madam Miriam Defensor Santiago. So yun, siya na nga ang sumunod na naging presidente after Cory Aquino. At nakumpleto niya ang anim na taon na termino niya. Siyempre, selected siya by the garbage oligarchs para maging presidente ng ating bansa. Isunod na ho natin yung election nineteen ninety-eight na kung saan nanalo si President Estrada. Sobrang laki na lamang niya sa pumapangalawa sa kanya sa bilangan na si Jose de Venecia. Ito naman parang President Duterte ang senaryo dahil pareha silang mahal ng mga tao. At ang pinakatumatak sa kanya at nagustuhan ng mga tao ay yung tagline niya na era para sa mahirap. At syempre sikat dahil artista, kaya siya ang binoto ng mga tao. Pero dahil hindi siya puppet ng mga garbage oligarchs, binatuhan siya ng binatuhan ng mga black propaganda gamit pa rin ang media para masira ng masira ang imahe niya sa mata ng mga tao. So na-impeach siya after three years gamit ang ikalawang EDSA Revolution noong January seventeen to twenty, two thousand one. So take note, Basta hindi ka puppet ng mga oligarchs na to, lahat ay gagawin nila para ibagsak ka ng mga to. Parang yung ginagawa ngayon ng mga yellow garbage. Same tactics, di ba? Magkaiba nga lang ang binabato sa kanila to form a black propaganda. At nang ibagsak ang presidenteng kalaban nila. So ang pumalit ay ang vice presidente niya na si Gloria Macapagal Arroyo. Nung binabatuhan na ng mga black propaganda si President Estrada nun, nag-resign si V P Arroyo sa cabinet position niya as Secretary of Social Welfare and Development. Tapos, sumanib na siya sa lumalakas na oposisyon noon laban kay President Estrada. So yun, noong January twenty, two thousand one, Arroyo was sworn into the presidency by Chief Justice Hilario Davide Junior So obviously, she have been selected. So dapat siya pa rin ang manalo sa selection two thousand four. Pero di ba ang gusto ng mga tao noon ay artista ulit na si Fernando Poe Junior? Ang dami nagsasabi na nagkadayaan daw noon. Kaliwat kanan din ang brownout ng mga panahon na yun. Well, isa rin ako sa mga saksi ng mga brownout na yan. Dahil syempre, buhay na rin ako ng mga panahon na yun. So pag nag-brownout, alam nyo na ibig sabihin nun. Dagdag bawas and palit balota magic na ang kalalabasan nun. So dikit na dikit talaga ang laban. three point four eight percent lang ang lamang ni President Arroyo kay F P J. So syempre, si President Arroyo na nga ang nagwagi ng selection na yun. And take note, nakumpleto niya ang kanyang termino kahit na napakarami ang nagreklamo at kahit na may mga ebidensya na nagkadayaan ng election two thousand four. Isa na sa pinakamatinding ebidensya ay yung Hello Garci. Pero antibay, di ba? Hindi siya napatalsik sa pwesto kaya swerte niya. Ganun talaga siguro pag selected ka. And then after that, here comes the first automated selection noong May ten, two thousand ten. Naimbento ang P C O S machine so they can easily manipulate the election by simply clicking, typing, and that's it. Mission accomplished. Di na kailangan ng dagdag bawas tactics or brownout palit balota magic. Computer lang, okay na, di ba? So bago magseleksyon, kaliwat kanan ng yellow propaganda nila. At ginamit din ng mga basura na to ang pagkamatay ni Cory Aquino noong August one, two thousand nine para patakbuhin ang anak nito na si Benigno Aquino the third na wala namang nagawa sa pagiging pulpolitiko niya. Pero dahil umuulan nga ng mga yellow propaganda ng mga oras na yon at siya ang napili ng mga oligarchs, eh di automatic yun na siya ang magwawagi sa paparating na automated selection. Aaminin ko, isa ho ako sa mga nabiktima nila. Isa ho ako sa mga mangmang at ignoranteng bumoto sa kandidato na to. At pinagsisihan ko yun. So dahil puppet siya ng mga garbage oligarchs, syempre nakumpleto niya ang anim na taon na termino niya. So here comes the twenty sixteen selection pa rin kasi nandiyan pa rin ang P C O S machine eh. Ang talagang nakaset na sa P C O S machine na dapat na manalo ay si Mar Roxas at Leni Lugaw Robredo. Kaya nga overconfident silang sabihin na sila ang mananalo.
Pero dahil sa kaliwat kanang banta na pag dinaya ho nila si Mayor Duterte ay magkakagulo, pinatigil nila ang dayaan sa pagkapangulo kasi alam nila kung saan sila pupulutin pag pinagpilitan pa rin nila na si Mar Roxas ang manalo. Pero andun pa rin ang dayaan para syempre di naman nakakahiya sa administrasyon na butaw ang manok nila. So obviously, manipulated pa ang nine point nine million votes ni Mar Roxas noon. Malamang kung walang dayaan, wala pang one million ang boto ni Mar Roxas ng eleksyon na yon. So dahil di umubra ang mga yellow propaganda nila sa pagkapresidente, pinanalo naman nila ang running mate ni Mar Roxas na si Leni Lugaw Robredo. Obvious naman eh, sino ba kasi ang boboto sa kanya? Eh wala naman siyang nagawang maganda. Di gaya ni Bongbong Marcos na subok na talaga. At syempre kasama rin sa P C O S Machine Manipulation Selection ang pagkasenador. Andyan si Franklin Drilon, Francis Pangilinan, Ralph Recto, Risa Hontiveros na nasa ticket ng Yellow Garbage nung selection twenty ten at ang pinakabugok sa kanilang lahat na si Leila de Lima. Halatang halata naman na they are just elected by the P C O S machine. Kasi ano bang nagawa ng mga to six years ago kasama ng bugok na presidente nila? Panay kapalpakan lang, di ba? So basically, bobo lang ang boboto sa mga walang kwentang kandidato na to, lalo na sa bugok na Leila de Lima na to. So ito ang tanong ko sa inyo, gusto niyo pa bang magkaroon ng P C O S machine manipulation next election? At sa halip na eleksyon, selection pala ang magaganap? At magkakaroon ulit ng mga basura sa gobyerno, gaya ng mga yellow garbage na to? At magkakaroon ulit ng Leila de Lima two point zero at peking vice presidente na si Leni Lugaw Robredo? So para di na maulit ang mga kalokohan na to, ibinigay na sa akin ng ideya at solusyon para di na magkaroon ng basura sa gobyerno. So sabi sa akin na nagpapagawa sa akin ng mga video na to, kailangan natin ng bagong voting system. At yan ang ipapakita ko sa inyo sa part two ng video na to. So, see you next year guys. Ako po si Mister Riyoh. Peace.